Calayo Green Terrace, Nasugbu, Batangas. Ito, may malaking gate. Ayun, ayun si Winter. Hi, Winter. Ayan o. So, kami lang ang nagmamayari <laughs> ng resort na to kasi day tour lang kami. Ayan. Tapos, ito yung swimming pool area. Fairness, malaki din naman. Tanaw mo dun hanggang doon sa dagat. Ganun. So, umaura-aura lang ako ng very, very light. Yan. Ganda ng view. Ganun. Tapos, doon, pupunta tayo doon mamaya. Later, boom, boom. Tapos, meron din siyang taas na ganyan. Dito rin. Ang ganda rin magmuni-muni dito sa ano na to, sa taas. Yan o. Lakas maka-unwind nga ang view. Gusto ko yung view. Diba? Super. Dito mag-imo-imo ka, oh. Walang mangingialam sa'yo. So, yan, may table. Ang gulo ng gamit namin. Ayan si Dolly. Dolly! Ang behave-behave ni Dolly. Oh, di ba? Ang galing-galing niyan. Lagi ang kasama. Ang kanilang information, Calayo Green Terrace. Nila paakyat dun sa staycation room. Parang ano lang siya. Third floor. Third. Oy! Third floor. Ayan o. Second floor. Ayan, ganun. Tapos akyat ulit tayo. Ah, third floor. Ah, third floor. Diba? So, ganda the view. Yan. Ito ka magmuni-muni. <laughs> Doon sa kabila. Ay, pero hiningal ang lola, ha. Ayan, dito parang may kainan dito. Diyan ka order. Kaso lang, walang tao. Kasi kami lang ang tao. <laughs> Ayan. Ayan, may duyan-duyan ever na naman. So, umaura ang lola dyan. O, diba? Ang saya. Ang saya lang mag-emote-emote dito.
Parang yung wala kang pakialam sa mundo. Ganda, super ganda siya. Simple lang, pero ano, nakamalakas maka-unwind siya. Malayo nga lang. Nasugbo na to eh. Tapos, ano lang, hindi lang masaya yung ano, yung dagat, yung kasi maitim. Ano, pero carry boom boom na lang din kung gusto mo ran lang i-ano mo yung ano mo, yung paa mo para lang mawala yung rayo-rayuma, ganun. Siya siya. Bye-bye. <laughs>